May pangangailangan ba siya? And I don't know her personally, but ako ang magsasabi, nagdodroga talaga sila. And sa akin, I risk my life, the life of my family, and my integrity. That's it.
About ito kay ano, yung nangyari nga na kay ano, kay Vincent Cunanan.
Mm.
Okay, si AKA Pebbles Talakera.
Ah, yeah.
Ano masasabi niyo, ma'am, regarding doon sa pag ano niya, paglantad niya doon sa Kongreso about sa polvoron?
Paglabas niya, alam ko, alam mo, simple lang. Alam niya sa puso niya kung ano yung totoo. And pinagdarasal ko siya.
Kayo ng mga research patungkol sa online voting, ito po eh punong-puno ng pangamba.
Kasi yun lang masasabi ko. And mahirap mag-comment kasi ano eh, alam mo yung mahirap kapag hindi natin alam, naipit ba siya?
Hindi lang po dito sa Pilipinas, sa lahat po ng bansa na may online voting, isa lang po ang sinasabi.
May pangangailangan ba siya?
Eh, talaga pong pwedeng magkaroon ng hindi karapat-dapat na alam na mga ganap.
And I don't know her personally, but ako ang magsasabi, nagdodroga talaga sila. And sa akin, I risk my life, the life of my family, and my integrity.
Maraming salamat po. Ng mamamayan.
That's it.
Ayan.
Hindi ako bayad. Yun lang.
Yan kasi, ma'am, kaya natanong ko, ma'am, kasi kasama natin siya doon sa ano, sa mga rally, sa diyan sa Liwasan.
Mm. Mm. Mm.
Ang tindi ng mga sinasabi niya, no?
Mm.
<laughs>
Well, actually, before siya lumabas, sinabihan din ako ni Maharlika na inutusan, sabi ni Maharlika, "Sis," sabi niya, "gusto ko lang malaman mo na may utos din daw na babanatan ka or sisiraan ka."
Apa.
Sabi ko, handa ako. Sanay akong masiraan.
Mhm.
Dahil buong buhay ko, simula na naging karelasyon ko yung ex ko, wala na silang gustong gawin kundi siraan ako.
Don Julian, okay.
Mhm.
Alam mo yon. So ako, sabi ko nga paulit-ulit sa inyo, ever since lumabas ako, Diyos lang ang manghuhusga sa atin kung sino nagsasabi ng katotohanan.
Ah, iba yun, iba. Siya yung nagbabate.
And kapag siya mismo ang namusga, walang makakapigil.
Mr. Don Julian 23. Ako po ay bumabati.
Diba? Ganun lang kasimple yon. Buong buo yung dibdib ko na ako, hindi ako nagsisinungaling.
Mula kay Daniel.
Yun.
So, ito ma'am, last na lang, ma'am.
Sige lang, damihan mo pa. <laughs>
Totoo ba yun, ma'am, na itong si Pebbles Talakera kakasuhan daw ni ano dapat ni Liza Marcos kaya bumaliktad siya?
Base sa kwento ni Maharlika, so parang sabi niya, hayaan mo na lang, pagpasensyahan mo. Sabi ko, oo naman. At saka ako, hindi ako nang-aaway ng vloggers.
Mm.
Never. Hindi niya pansin.
Ah, okay.
Kahit ibabash ako, hindi ko. Not unless yung may isa
Birthday, ah?
Mhm.
na talagang yung, iba na yung pag tinawag kang pokpok, libelous yun eh, di ba?
Ah, okay. Ako po ay buong pusong nagpupugay
Apa.
Tapos hindi naman ako government official,
kay Mr.
Yes.
alam mo yun.
Don Julian 23, ha?
So, and marami akong pangbayad ng mga kaso.
Si Danfel Torno. Boss, kami pong lahat ay bumabati po sa inyo at nagpapasalamat.
So, pero minsan tinitingnan ko na naawa ko na lang. Pero pag susobra, hindi ko papatawarin.
Saludo po.
Kailangan natin bigyan ng leksyon.
Mm.
Especially like, wag mo akong gamitan para kumita ka, 'di ba?
Don Julian. Ako naman si Don Juan.
Kasi kung gusto mo kumita, ubusin ko rin yung kinita mo para magkaso sa'yo.
Di ba? Ganun lang yun. Di ba? Wala, wag tayo magpersonalan. By ano lang tayo, by issue. Di ba? Yun lang naman yung sa akin.
Okay. Thank you, ma'am. Thank you.
Okay. Welcome.